Welcome back to Gel SportsZone, mga chong. Sa kabilang banda naman tayo tungkol sa isang veteranong N B A player na nagdesisyon na lumipat sa ibang liga kahit meron naman siyang offer na veteran minimum contract sa N B A. Malamang sa malamang ay alam nyo na kung sino to, mga chong. Si Patrick Beverley at ang kanyang bagong hakbang sa Israel Basketball League. Si Patrick Beverley, isang pangalan na kilala ng maraming basketball fans, ay nagsimulang maglaro sa Greece at Russia bago sumabak sa N B A. Sa loob ng labindalawang taon niya sa N B A, nagpakita siya ng matinding determinasyon at pagmamahal sa laro. Pero ngayon, nagdesisyon siyang bumalik sa kanyang mga ugat sa European basketball sa edad na tatlumpu't anim na taong gulang. Kamakailan lamang, ibinahagi ni Beverley sa kanyang Twitter account na pinag-iisipan niya kung pipirma ba siya sa isang veteran minimum contract sa N B A o magpupunta sa ibang bansa. At hindi nga nagtagal ay nagdesisyon nga itong sumali sa team ng Hapoel Tel Aviv B C ng Israel Basketball League. Bakit kaya, mga chong? Marahil isang bagong simula ang kailangan niya o isang bagong hamon. Pero para sa akin, mga chong, dahil siguro ay mas malaki ang offer ng Israel. Pumirma lang naman si Patrick Beverley ng two-year contract sa Tel Aviv na nagkakahalaga ng four million dollars. Sa N B A, nakilala si Beverley bilang isang matapang at malakas mangasar na point guard. Isang player na hindi natatakot ipakita ang kanyang tunay na emosyon sa court. Noong twenty twenty-three twenty twenty-four season, nagsimula siya maglaro para sa Sixers at kalaunay na trade at naglaro para sa Milwaukee Bucks. Sa kabila ng mga injuries, siya ay nag-average pa rin sa Bucks ng six point two points, three point three rebounds at two point nine assists. Hindi lang yan, naging starter pa siya sa lahat ng playoff games ng Bucks noong nawala ang kanilang mga star players. Hindi rin naiwasan ni Beverley ang mga kontrobersya sa liga. Isang pangyayari kung saan binato niya ng bola ang mga fans ng Indiana Pacers. Kung kaya't marami ang nagtatanong kung ban na ba siya sa N B A. Ito nga ba ang dahilan kung bakit pinili niyang lumipat sa Israel? Ang sagot diyan ay hindi siya binan ng N B A, mga chong, kundi four game suspension lamang.
Ang kanyang desisyon ay maaaring bunsod ng paghahanap ng bagong simula at mas malaking oportunidad. Ngayon, haharapin ni Beverley ang isang bagong yugto sa Hapoel Tel Aviv B C, isang koponan na may matatag na kasaysayan sa Israel Basketball League. Ano kaya ang maiaambag ni Patrick Beverley sa bagong liga na to? Isang bagay lang ang sigurado, mga chong. Yun ay ang kanyang hindi matatawaran na karanasan at kagustuhang manalo. Ano sa tingin nyo ang magiging impact niya sa liga? May ibubuga pa ba si Patrick Beverley? Comment your opinion down below, mga chong. Pakishare na lang ang ating video at i-follow ang ating page para updated ka lagi sa mga bagong balita sa sports. Maraming salamat sa inyong muling pagtutok at kita-kits po tayo sa susunod na episode. Dito lang yan sa Gel SportsZone, mga chong. Bye-bye!